What's up guys? Ayun pala, update ko lang kayo ulit sa isdaan namin dito. Ayan, available pa din yung flower horn namin. So kung naghahanap kayo guys ng flower horn, ayan, available to. Eh, nagsiship nga kami via Lalamove sa Laguna, Batangas, and around dito sa Quezon Province. And kahit sa Maynila, as long as kaya nyo yung, or kaya nyo bayaran yung shipping fee sa Lalamove, ay nagsiship kami dyan sa Maynila. Tapos bukod nga guys sa mga isda na available dito sa shop namin, ay may mga tinda rin kami yung mga basic needs na kailangan nyo sa pag-iisda. Katulad nitong filter wool, fish nets, mga hose, tsaka aquarium. Meron din kami guys, mga 3-in-1 top filter, yung mga gamot-gamot and accessories, pakain sa koi fish, sa goldfish, flower horn, and Oscar. Ayan, may mga betta tank din kami. Pero yun, kung malapit naman kayo dito sa location namin sa Manggalang Bantilan, Sariaya, Quezon, ay pwedeng pwede kayo pumunta guys. Open nga kami from Monday to Sunday, from 8 a.m. to 11 p.m. ng gabi. Ayan, palagi naman may tao dito guys. So, punta na lang kayo kahit wag na kayo mag-chat sa akin. Ayan, available pa din yung, ayan, bali apat na lang pala yung available ko na local oranda extra large. Ayan, yung malalaking yan. Tapos meron din ako mga Ryukin. Ayan, red, white and red Ryukin. 322 guys. And syempre yung mga angel fish namin dito. Bulgarian and black angel fish, 70 ang isa. Pagdating naman dito guys sa Black Moor, Calico Moor, ayan, yung malalaki yung mata, 80 pesos ang isa. Ayan, meron din kami mga butterfly koi guys. Ayan, butterfly koi, tricolor, platinum, red and black na butterfly koi is available din sa shop namin. And sa mga feeder goldfish or yung Shubunkin goldfish, ayan, 10 pesos lang ang maliit nito. And yung medyo malaki ay 15 pesos. Ayan. Meron din kami dito mga monster fish guys, yung mga black hammerhead, featherfin catfish, ayan. Sa black hammerhead, 100 pesos ang isa. And sa featherfin catfish naman, 400 ang isa. Dito naman sa wood catfish, 250 ang isa. Ayun, meron din kaming albino Hammerhead shark. Ayan, 150 naman dyan ang isa. And tin foil barb, ayan. 5 inches, 400. And may mga baby pa ako din kami guys. Ayan. 60 naman ang isa. So, ayun nga guys. Punta na lang kayo dito sa shop namin. Ayan, pasyal kayo. Kasi madami ditong iba't ibang isda. Pwede kayong tumambay para malibang kayo. Ayan. Yun lang. Happy fish keeping guys.